Ayan.
Yan.
Ah, kaya.
Eh. Dito kami sa Pasalubong Center. <laughs> As before jogging. Tapos mamaya, ewan ko kung sino may energy pa. Si Takbong Pogi. Pogi mo ah.
Ito lang.
Kala ko walang bayad, may bayad pala. Kulit mo, di ka nakikinig sa akin ah.
Galing mo.
Sabi ko nga may bayad, di ba? Dumedire-diretso siya. Tamo tuloy. Balik! Cashier. ten pesos.
Dito walang bayad dito. Kaba ng bayan to.
Poor na siya, poor na siya.
No?
ten pesos.
Dalawa. Dalawa. Ito, walang bayad dito eh.
Tingin, tingin, tingin. Tingin. Tingin, tingin.
Ito, ito yung punyetang ano na, ticket nyo.
Bakit? Laban mo yan. Ilaban mo.
Siyempre, di ba mo kaba ng bayan to, diba?
Ah.
Cobalt automatic na ng pera ng bayan to eh. Tapos papabayarin mo ng entrance sampu.
O sige, sabihin mo sa kanila. Sabihin mo sa kanila.
Bakit? Dalawa, te. Thank you. Ayun, friendly ako, nagjo-joke lang.
Tanggal tapang mo.
Di ko yung joke lang ako. Kaya wala init to. Jokes lang.
Ay, may badminton. Galing, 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 galing. Sa C C F kasi ako nagbabadminton. Nakakahiya kasi yun. Daming tao. Dito na kami. Let me show you. Oh, nag-stretching siya.
Sintas na ako.
May stretching ba tayo dyan, Han?
Sige. Wala, lakad lang.
Wala ba tayong <laughs> stretching dyan?
Hindi mag-stretching, lakad lang.
Alakad lang ba?
Oo.
Tuturuan kita. Alam ko, wait lang. Hindi niya alam ah. Han, dapat may ano, warm up. Warm up bago tumakbo.
Warm up. Wow!
Uy, try mo. Try mo.
Pagod na ako dito, tara. Papagod na ako. Tara na, papagod na ako.
Ano na? Ano ba yan? Kailangan yung mag-warm. Kailangan mag-warm up. Aww.
Ayoko na. Tara na.
Sumakit talaga yung tiyan. Ay, ano, paa mo dyan. Di ka nag-warm up ng maayos. Pakita mo.
Ha! <laughs>
Ano gawin mo ngayon? Gawin mo ngayon.
Ayun. Dali, ikaw naman. Gayahin mo yan. Wow!
Uy, naaral namin yun sa P E.
<laughs> Ang sayo-sayo. <laughs>
Uy, ganun. <laughs> Ayan na siya. Hindi ko nang hinawakan yung kamay. Nagtampo. <laughs> Side eye ka, boy. Andito ka na. Isa. Ganun mag-workout. Ano nangyari sa atin kanina?
Alay, ang arte mo eh.
Baliw ka eh.
Ang arte mo eh.
Dapat ganun.
Ang arte mo.
Arte do. Tara na, tatakbo na tayo.
Oo.
Tara na, tara na, tara na. Iwan na kita. Ay, di ako sinasamahan. Sumama ka pa di yan. Nagpasama pa ako mag... Tara na.
Ito pa yan ang
Ang... Hindi. <laughs> Hindi na ako. Asan na siya? Ano ba ito? Ito, na pa.
Ang arte mo din kasi tumakbo eh, oh. Oh.
<laughs> Pagod na ako.
Tignan mo yung paa ko sa paa ko. Ganyan na lang oh. Tinakbang ko. Parang
Ganun lang kasi. Chill lang kasi. Lalakad-lakad. Kasi pagod na. Tatakbo siya. Ayun na. Ayun na. Tatakbo siya. Ako maglalakad-lakad daw. Pagod na ako eh. Ayun na siya. Tumakbo na siya. Ayun! Takbo siya eh. Look, look. Hindi ko na siya makita. Hindi ko na alam asan siya. Ah, baka layo na niya. Maabutan kaya? Ano yun? Sabi ko sa'yo, maabutan ko siya eh. Nasa likod ko na. Oh. Pagod ka? Pagod ka? Huwag mo pakita. Lo, tumakbo. Takot sa'yo.
Takot sa aso.
Bye-bye, uwi na kami. Ano ulit? Saan tayo?
McDo. Okay na?
Okay na. Natakbo na Kami mga ano, one hundred meters. Ano yan?
Wala lang, ganda lang ng puno.
Puno. Hilig yan sa puno eh. Palibasa, mukhang. Tabi ka nga dito.
Tigilan mo, mamaya mawala pa ako, di mo na ako makita, bahala.
<laughs> Tabi ka nga dito.
Bahala ka dyan, di mo na ako.
Parang, parang medyo. Kain. <laughs> Kala mo. Dali. Lasang? Lasang damo.
Ano lasa yun? Ako nakatikim yan.
Lasang damo. Damo to, han.
Di pala nag-vanilla ako.
Sige na ba nila na?
Ang sarap ng texture niya.
Damo nga siya, matcha nga siya. Parang healthy siya. Pandesal. Nagutom. Papogi na naman yung mata, oh.
Anong ilang gusto mo? Ilang piraso?
Ay, may ganun ba?
thirty?
May pira-piraso ba?
Ay, grabe yung protection mo ah. Bambol lang ah. Sakay ka na. Bakit? Bakit? Sumakay ka na. Bakit?
Han!
Bobong puta, di sinabi. Parang gago.
Baligtad, okay.
Ayun. Ayaw. Samahan mo.